Utos-utos lang ako ngayon. Madam-madam ang aking peg ngayon. Kumakain ka ng puwet, Ate Rose? Lindy, si Ate Rose nandyan. Ate Rose, ikaw pa rin ang magluluto ngayong gabi. Pero, i-instructan kita kung paano. Ha?
Paano po ba, sir?
O, basta sasabihin ko, i-ready mo lang yung mga ingredients natin, ha? Gagayahin natin, nainggit ako doon kay Chris at Kiko na soy ginger chicken na rice kineme, mukhang masarap. So ito na nga, nire-ready na ni Ate Rose yung mga ingredients. So ako, supervisor lang ang role ko ngayon. <laughs> Ako lang ang mag-i-instruct kay Ate Rose. Pero lahat ito prepare ni Ate Rose. Nag-ready kami ng garlic powder, ano to, 2 teaspoon kasi medyo madami yung lulutuin namin. Tapos, ay, di pala, isang teaspoon lang pala to ng garlic powder. Tapos, 2 teaspoon ng chicken powder. Tapos, meron tayong 3 tablespoon ng sesame oil. Ito parang ano, 1/4 na cup ng select soy sauce. Ang ating paboritong select soy sauce. 1/4 at konti. Dinagdagan ko ng konti. Tapos 3 tablespoon ng sesame, oyster sauce. At nag-ready si Ate Rose ng garlic, ginger, tsaka yung dahon ng sibuyas. At dito kami magluluto sa aming, anong tawag? May nagsabi sa akin kung anong tawag dito. Hindi ko alam kung anong tawag sa ito. Ano to? Basta yan, mabigat yan. Dito kami magluluto. Siguro mga, Ate Rose, mga 5 cups ng rice.
Ah, okay po.
Utos-utos lang ako ngayon. Madam-madam ang aking peg ngayon.
<laughs> Hiwain po ba ng mapino to, sir?
Di ba? Ah, yung ano, pino, Ate Rose.
Yung maliliit po.
Yes, maliliit. Hindi yung haba-haba.
Lahat po ito, sir.
Lahat mo na yan. Tanggalin mo yung may mga yan. So, mag-start na magluto si Ate Rose with my instruction. <laughs> Andito na yung chicken. Ate Rose, ilagay mo na itong ating mga ingredients.
Opo.
Unahin mo yan. Yan.
Ito po.
Garlic powder. Lagay mo yan. Yan. Chicken powder. Oyster sauce, Ate Rose. Yan. Soy sauce.
Lahat na po ito, sir.
Yes, lahat mo na yan. Ay, garlic pala.
<laughs> Lahat lang po.
<laughs> Sige, lagay mo. Yan, sige, lagay. Hindi, hindi lahat. Sige, lagay mo yan. Konti pa. Kuha mo ng konti. Yan. Okay na yan. And then, itong buong lahat ng garlic na yan. Ah, ginger, <laughs> baligtad yan.
Ito po. <laughs>
Lagyan mo ng sesame oil.
Kalahati, sir.
Sige. Hindi ko kaya mga 3/4. Sige, lagyan mo pa. Sige, sige, sige. Oops, okay na. Yan. Tapos, maglagay ka ngayon ng pepper. Up, okay na yan, Ate Rose.
Yan.
Tapos, kumuha ka ng gloves at lamasin mo ang ating chicken.
Ah.
Imamarinade natin for a few minutes.
Opo.
So yan, may gloves na si Ate Rose. Lamasin mo na ang ating <laughs> chicken.
Opo.
Lamasin mo mabuti, Ate Rose, ha? Yan. Ibabad mo mabuti. Yan. Sige.
Mamassage ko po.
Massage mong mabuti. Magiging mo siya ng Thai massage. So yan, tapos ng lamasin at bigyan ng Thai massage natin sa mga chicken.
Opo.
Ibabad lang natin, Ate Rose, for a few minutes. Tapos habang binababad natin, mag-ready na tayo ng ating rice. At habang naggumagawa ng rice si Ate Rose, hindi ako makatiis. Tutulong lang ako ng very light lang. Imimix ko lang to lahat, itong garlic, yan. Tapos yung ginger na ginawa ni Ate Rose.
Ay, ayan. Parang napadami yung ginger ko. Yan mo na. Tsaka itong ating green onion. Lagyan natin ito. Kalahati lang. Kasi gagamitin ko mamaya yung konti doon sa bigas. Yung para sa sausawan to. Mix ko lang to lahat ng to. And then mamaya, lalagyan ko to ng kumukulong mantika. At syempre may nakalimutan ako. Lagyan natin ng asin. Tansya-tansya lang. So ito, nakapag-prepare na si Ate Rose ng bigas. 5 cups ng bigas yung ginamit ni Ate Rose. Pero yung tubig, dahil hindi naman matakaw sa tubig to, di ba Ate Rose?
Opo.
Kasi Thai jasmine rice yung ginagamit namin. 3 cups ng water lang. Usually 4 ginagamit niya. Pinabawasan ko ng isang cup kasi mamaya magtutubig pa yung manok natin. At dahil dyan, Ate Rose, lagyan mo na to ng, ito ulit, lagyan mo ng chicken powder.
Dito po, sir.
Sige, lagyan mo, yes. Yan. Tapos lagyan mo tong ating green onions.
Okay.
Yan.
Lahat na po.
Yes, lahat mo na yan. Tsaka yung natira nating sesame oil.
Lahat na rin, sir.
Yan. I-ano mo, scoop mo ng spatula, sayang naman, di ba?
<laughs>
<laughs> Tapos haluin mo na ng spatula. Haluin mo muna yung lahat.
Ito pa.
Yan, haluin mo. Yes. Ang gagawin mo next, Ate Rose, itong mga manok, ilatag mo na isa-isa dyan. So, ilatag mo lang pagkasama yan. Ipatong mo lang sa ibabaw, Ate Rose. Yan.
Yan po.
Patong, yes. At tapos, yung natira nating sauce, sa idin mo, lagay mo. Yes, ibuhos mo lahat.
Ibuhos ko po lahat dito, sir.
Sayang naman. Yan. Oops. So, yan. Ready na yung ating kanin at manok para lutuin at isalang mo na sa ating lutuan. At lulutuin natin yan under, siguro low fire lang, Ate Rose. Siguro mga 30 minutes. Aabang-abangan. Babantay-bantayan natin kung luto na. Okay, Ate Rose, buhos mo na. Okay, oops.
Yan.
Dandan. Sige, yan.
Kumukulo na po ito, sir.
Kumukulo na. Yan. Oh, haluin mo, haluin mo.
Ay.
Ano, yan. Haluin mo lang yan. Sige lang, haluin mo lang mabuti. Ate Rose, oh, tingnan mo na. Naka more than 30 minutes na tayo.
Wow.
Yan, ang niluto ni Ate Rose na soy, ano? Soy chicken, garlic, ginger, kineme.
Luto na po kaya, sir?
<laughs> Mukhang luto naman na. Tikman na natin, malalaman natin.
Bango po.
Hindi ko lang alam kung luto ang kanin, pero try na natin. <laughs> Kuha tayo, tikman natin. Hala, parang naluto nga. Okay naman pala yung ano, rice, luto. Sakto nga. Ayan o, ang rice, oh. Oh, luto siya. Amin ko. Ay, ang bango. May sabaw na. Instant na. Merong ulam ka na. May kanin ka pa. Parang nasunog, Ate Rose, oh. Pero masarap yun.
Sunog, sir.
Masarap yung medyo sunog, di ba? Yan, tikman natin. Habang nagtitimpla si Ate Rose ng tawag dito, HubbyBees. Ayan, oh. Lindy. At lagyan natin itong ginawa nating sausawan.
Opo.
Actually, I think dapat ang ginawa natin dito, Ate Rose, niyad-yad natin yung garlic tsaka ginger para mas pino.
Ah, opo. Para mas malasa po.
Next time. Ah, di ba?
Opo.
Next time gawin natin. Lagyan ko lang dito, yan, sa ibabaw. And then we taste it. Luto naman yung chicken, Ate Rose. Kumakain ka ng puwet, Ate Rose?
Ay, hindi po. <laughs>
<laughs> Ako, kumakain ako ng puwet. Masarap. Tikman natin.
Mainit, mausok pa. Kita mo? Hindi.
Mainit. Bagong ano pa ito.
Baka mapaso ako.
Bagong luto.
Sarap! Ate Rose, ang sarap, in fairness. Guys, gayahin nyo. Nakuha namin to kay Chris and Kiko. Chris and Kiko, thank you. Chris, ang sarap ng recipe. Sarap.